Good morning, good evening, good afternoon all over the country, all over the world. Kumusta po? Welcome back to my channel, mga people. Ang ating pag-uusapan ay tungkol sa Raja Kayu na langis o garapa. Bago ang lahat, mga people, ay kumusta? Welcome at magandang oras sa ating lahat, mga people. So itong pag-uusapan natin ay tungkol sa langis ng Raja Kayu. Yan. Ito po yan. Puro langis siya pero nag-iiba ang kulay niya, no? Sa mga baguhan dyan, people, subscribe, click the bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko. Ito po kasi ay bago. Ay, I mean bagong, parang bago pa rin siya, no? Ang tagal na kaya nito, people. Fresh na fresh. Ay, ito, mahiwagang kahoy ng sinukuan. Ito ang sinukuan naman. Ito naman siya, people, ang sinukuan. Sinukuang langis na pure. Ayan, sinukuang ka, mahiwagang sinukuang kahoy. Pula din siya, no? Ito naman, people, ah, Raja Kayu. No? Raja Kayu. Yan. Tingnan ninyo. Ang tagal na nito. Nandyan lang yan sa aking mga, ano, sa mga nakalagay sa gilid ng mga koleksyon, mga gawa natin, mga gawa ni Ka Merlyn. Pero tingnan mo, pero parang fresh pa rin siya. Ang tagal na nito. Oh, pula pa rin. Mahiwaga nga talaga ang Raja Kayu kasi ni, inano na siya sa langis pero nanatili pa rin siyang pula. Tapos yung langis niya nagkulay, ay sorry, nagkulay dilaw na. No? Yan, ito hindi. Ito, ito, ba't kay gano'n? May nahalo ito. Yan. Ang Raja Kayu na pulahan, ito Raja Kayong pulahan na hinalo natin sa langis, pure na Raja Kayu ay sa lamig, sa mga manas, sa mga hindi makalakad. Ito po ang ginagamit, no? Subok na rin yan, mga people. Yan ang Raja Kayu natin. Ang Raja Kayu ay mahiwaga sa lahat, people. Marami siyang mga benefits na pwede mo rin ilaga. Pwede mo rin tong ilaga, mga people. Laga natin ang kahoy na yan. Ito kasi, magtaka ka nito, people, napakatagal na. Uh, napakatagal na ng panahon ito. Siguro magkalahating taon na. Pero nanatili siyang fresh, no? Samantalang yung mga inano ko rito, binilad. Ito hindi. Tingnan mo, ang tagal na niyan pero fresh pa rin.
Walang pagbabago. Yan ang kagandahan nito. Pwede ring inumin ang tubig nito. Pero yung fresh pa lang na pagkakuha. Pero pag matagal na, ilaga mo na talaga siya, ilaga. Pwede rin siya ilagay dito sa garapa. Mahiwaga po ito, people. Nakakapagpagaling ng mga maraming karamdamang sakit. Ihaplas. At, at ito rin po ay herbal. Herbal din yan. Pwede mo rin tong ilaga. Pero pagka nakalagay na sa langis, huwag nyo na ilaga. Ah. Kailangan kasi, ang hindi siya katulad sa sinukuan na madali lang. Lahat ito, sinukuan din to. Tataka, nagkapagtaka kasi naninilaw sila. Ito, naninilaw. Oh. Dilaw na yung langis nila. Yan. Yan ang kagandahan niya, no? Diba? Fresh na fresh pa rin hanggang ngayon. Nakakalahating taon na. Nakababad lang to dito sa lagayan ko, mga people. At yung tiningnan ko ngayon kasi para mag-vlogs ako, eto napansin ko na, oh, fresh pa rin siya hanggang ngayon. Pagka fresh kasi na ilagay sa garapa, uh, ganito na ang labas niya. Pero minsan parang mayroong amoy, no? Pero okay lang yan. Mas mahiwaga ito. Nagpapabuhay po ito ng mga karamda, ng mga ugat-ugat na ano, na nagko-close na. Yan. Ito lang, ihaplas mo lang sa mga paralisado. Pagka ikaw ay naniniwala at ikaw ay alagaan mo sa haplas, mangyayari at matupad. No? Daming karga, daming gamit ang Raja Kayu na haplas. Okay people, maraming salamat. Yan lang muna ang mas-share ko sa inyo ngayon. God bless po.